Halina mga bro at pag-usapan natin to. Patuloy ngang nakagawa ng ingay ang Los Angeles Lakers sa deadline ng trade na sila ay nakagawa nga muli ng isang matinding pagkilos noong Huwebes sa pagkuha nila sa twenty-three years old na sentro na si Mark Williams na mula sa Charlotte Hornets. At ang naging kapalit ni Williams ay ang two thousand thirty-one first round pick, two thousand thirty pick swap, si Cam Reddish at ang rookie na si Dalton Knecht. Ito ay isang deal na di natin nakitang paparating, na kagaya ng blockbuster trade na nagdala kay Luka Doncic sa Los Angeles kapalit ni Anthony Davis. Mas lumaki nga ang pangangailangan ng Lakers sa isang sentro, magbuhat ng maitrade na nila si Davis, na maging ang pangalan ni Myles Turner ng Indiana Pacers ay umikot sa mga trade rumors. Pero si Williams, hindi man lang nababanggit ang pangalan niya sa mga tinatarget sa trade. Kaya naman, mas naging kagulat-gulat din ang pagkakakuha sa kanya ng Lakers. Kilala nga itong si Rob Pelinka na kumikilos ng tahimik bago gumawa ng ingay, na muli na naman nga niyang napatunayan ito sa pagkakakuha niya kina Luka at Williams. At pagkatapos nga na makuha niya si Luka, hindi na siya nag-aksaya pa ng oras upang punan ang kulang sa kanilang roster. At kagaya na naging deal kay Luka, naging mabilis din ang deal na ito kay Williams. At nang makausap ng mga reporter itong si Pelinka, bago magsimula ang laban ng Lakers sa Golden State Warriors, sinabi ni Pelinka na ang Charlotte raw ang unang nakipag-usap sa kanya, na inilapit daw ng Hornets ang patungkol sa pangangailangan nila ng isang sentro. At tumagal lang daw ng dalawang araw ang proseso ng negosasyon ng magkabilang panig. Si Williams nga ay wala sa trade market, pero nang siya ay naging available na, ang Lakers ay naging agresibo at sinigurado nila na makukuha nila si Williams. Ganito nga makipagkalakalan itong si Pelinka na siya ay kumikilos ng pasekreto na madalas na hindi ito nakikita ng ibang mga teams. Ang palitan nina Luka at Davis ay unang pinasimula ng Mavericks ilang araw bago ito naisagawa. At ganito din ang nangyari kay Williams, isang trade na wala sa plano ng Lakers. Ito ay isang pagkakataon na ipiniresenta ang kanyang sarili na di na pinakawalan pa ni Pelinka. Ngayon, nasa Lakers na si Williams, ang Lakers na mabilis na naihugis ang kanilang bagong pagkakilanlan o identity sa pagsasama nina Luka at LeBron. At napunan nga ni Williams ang kulang ng Lakers sa kanilang frontcourt. Sa ngayon ay hindi pa natin alam kung si Williams na nga ang matagal nang hinahanap ng Lakers na sentro na makakasama nila ng matagal. Pero isa ang nalalaman na natin ngayon, na si Pelinka ay hindi tutulog-tulog lamang. Ang Lakers nga ay nasa win now mode na at hindi pa nga sila tapos sa paggawa ng ingay.